Lalong nagiging palaban ang isang Senator De Lima. Ang kapal daw ng mukha mo, Digong. Oh, ano? Kapal talaga kasi ng mukha. At sa puntong ito, sabi ni <laughs> Senator De Lima, sa'yo pa talaga nanggaling itong statement na ito. Titignan natin kung ano yan. Sabi kasi na itong si Digong, ito yon, "Our country has never been in a more tragic state as it is today." Oh, wow! <laughs> "Rights have been trampled upon and our laws derided." Yon. Ang galing magsalita ng mga katulad ni Digong. Ano ho? Ang galing niyo pong magmalinis. Talaga lang? Hindi niyo po kayang balikan at alalahanin kung ano yung pinaggagawa niyo nung kayo ay nasa Malacanang? Ayan tuloy. Ganito ang inabot niyo kay Senator De Lima. Napakalaking sampal ito sa inyo, Digong, sa'yo, Digong. Dahil ang isang De Lima ang matatawag natin na living proof kung gaano ka kademonyo, kung gaano si Digong kasama. What is illegal about enforcing valid arrest warrants? Totoo namang wala pa tayong nakikitang illegal. At yung sinasabi na pananakit, panghaharas, pang-aabuso at kung ano-ano pang binibintang na itong mga KOJC members, it's a big lie. Dahil ang totoo niyan, kabaliktaran po ang nangyayari. Ang mga miyembro ng KOJC po ang madalas ay hinaharas ang mga kapulisan, binabastos, sinisigaw-sigawan at kung ano-ano pa. Ganyan po kayo kademonyo. Tapos magmamalinis. Diba? Matinding magmalinis atong mga KOJC member na yan. At sa'yo pa talaga galing ito, sabi ni Senator De Lima. Ulitin ko lang, ang kapal ng mukha mo, napakaganda ng term na ito. Bakit hindi ka na lang tumulong sa mga otoridad? Totoo, dahil kung talagang ayaw nyo ng ganitong paraan ng pag-aresto kay Quiboloy, siguro naman ay alam na lang si Digong at alam ng mga leaders dyan sa KOJC compound kung nasaan si Quiboloy. Gagamitin ng mga yan, eh, religious compound ito, sagrado ang lugar na ito. Tapos, hindi pwedeng pasukin, hindi pwedeng halughugin. Yan ang ginagamit na linyahan na itong mga taga-KOJC. Sagrado daw kasi, kaya sila daw ay nababastos. Talaga lang po, hindi nyo, talagang nakalimutan nyo na ang mga akusasyon kay Quiboloy ay karumal-dumal na pang-aabuso at pambababoy ng mga miyembro rin? Tapos naandyan pa rin kayo at ano? At ano? Na pilit kayong nagbubulag-bulagan. So ang totoo niyan, kung makikita natin ang sitwasyong ito, ang kawawa po ay kayong mga KOJC members dahil kayo po ay ginagamit, malinaw na ginagamit ni Quiboloy. Good luck!